So, ayun mga ka-Scoopy, galing kami ano, break, lunch break. So ngayon ay pabalik na kami sa aming trabaho. So ayun si Joseph kasama ko sa ano, sa trabaho. So ayun. Busog na kami dahil ano, tatapos lang kumain. So malapit lang naman yung uwian ko. Mga isang kanto lang. So ngayon ay babalik na kami dahil ano, pasok na naman uli. Lo. Hinday.
Hindi tayo.
Ayan.
Hi guys.
Lapit lang yung kalsada. Boss, ayun oh, shout out sa ating ano, kay Scoopy. Ayun, kakain na din siya. Kami ay pabalik na. Mundi oh. Mundi na talaga yan. So, ito yung ano, sasakyan ng Mundi.